Guys, ito na yung ulo nung ano. At chachap-chapin ko naman. Ayan o. Lalaki ng ulo nito. Ayan o. Apat na paa, lalaki oh. Ayan kung sampalukan. May 2 araw pa bago ano magtrabaho uli. Alis kayo dyan. Ayan o. Sabawan. Yung ating ulo. Laki oh. Oh. Chachap-chapin ko ngayon to. Eh, bumagsak. Ayan oh. Sampalukan. Luluto ko dito sa aking super kalan. Kahit na matagal siya. Tagal palambutin to. Magulang na eh. Pangpulutan. Ayan oh. Ayan. Lulutuin ko dyan oh. Chachap-chapin ko ngayon to. Laki. Laki ng ulo. Ulo ng tupa. Sampalukan. Guys, oh. Ayan na. Yung ating chinap-chap na ano. Ayan oh. Ah. Kagaling. Oh. Kahit na maghapon kang kumukulo dyan, oh. Ayan. Oh. Yan yung aking kalan, oh. Oh. Use oil ang gamit. Use oil ng sasakyan. Palambot. Ganda nito. Pambulalo talaga, oh. Kaya hindi siya lumambot yan eh. Kulong-kulo talaga, oh. Ayan, oh. Yan yung ating pakuluan ng ano, bulalo. Ayan, oh. Kita nyo ba yung apoy, guys? Hindi makita, no? Kulay blue. Ayan, oh. Use oil. Yung langis niya, patak-patak lang. Ayan, oh. Use oil. Ayan, oh. Patak-patak lang. Oh. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. Mamaya lalagyan natin ng ano, lagyan ko ng cinnamon. Ito, lagyan ko ng ano, cinnamon ba? Cinnamon, ayan, oh. Para maalis yung ano niya. Ayan. Lagyan natin ng para pantanggal ng anggo. Ayan, oh.
Yan. Lagyan natin ng dahon-dahon. Ay, dahon-dahon. Lagyan ng ano pala, cinnamon. Ayan o. Para masarap yung sabaw. Okay. Ayan. Maya tinitimplay na lang.